Dito na tayo sa may Camachile, tinatawag. Ito yung Balintawak dun, ang Balon Bato. Aha. Ito na ang galing N L E X. Malapit na po tayong karating sa Bonifacio. Clear. Ayan, ito yung end of expressway, ha. So dito dumadaan din tayo dito gamit yung e-bike. Mukhang papasok yung taxi. Teka, excuse me. Excuse me. Ayan, kita nyo naman kung gaano kasarap gamitin tong ano, tong Racing King, no. Eh, napakasarap. Suabe. Kung ano yung niisip mong power na ibibigay niya. Eh, hindi po ito kargado. Stock lang po ito. Stock one eighty. Kaya kahit birahin mo po ng birahin yan, eh, wala pong problema.
Yes!
Ayun. So, ayan. Nagkaroon na naman ng volume ng, ng sasakyan. Kasya tayo pero hindi natin ipipilit dahil hindi tayo kamote. <laughs> Sabihin kamote nung nga ginagawa mo eh. <laughs> <clears throat> Oh. <laughs> Yung motor sa likod, alam mo, aampas sa akin eh. Ayan, baka magkamali kayo, pa skyway po yan, pa, sa right side. Pero pwede pa rin po dumaan doon na yun, no? Oo. So ayan, medyo mabilis sila at wala sa linya eh. Ayan, ayan, yung mga ano no, kaya po minsan mahirap po sumingit yung mga motor tapos nagkakaroon ng aksidente dahil din po sa road condition. Tingnan nyo po yung road condition eh. Pagka may nalubak po dyan, syempre ma- ma-out of balance ng konti yung ano, kahit anong balance ang gamitin nung gawin nung ano rider. Eh persada, ayan oh, ayan oh. Di ba yung mga ganyan lubak? Eh minsan nagaganong ka. So yun. Ay, naka-overtake din sa malaki. Ayan, so dito lang po muna tayo at marami na tayong kasabay. Ayan, pagka ganyan kalaki, huwag po kayong didikit masyado dyan dahil di po tayo makikita niyan. Huwag niyo po sisingitan yan. Tamang ano, tamang distance po ang pagsingit dyan, no. Compute, compute, compute nyo rin po yung range niyan. So ayun, dito po muna tayo. Salamat po. Ayan, ito na yung i-let go na natin.
Ah, uh, yung Kymco Racing King. Kailangan nating ibenta. Ayaw nating ibenta pero kailangan na natin magbawas ng mga bayarin. <laughs> So ayan, ito yung Kymco Racing King na halos lahat ng gusto kong features nandito na. Naka-disc brake ang likod. Uh, uh, napaka-bonus nitong ano, nitong disc brake sa harapan dahil double disc brake siya.
Wow.
Ayan. Tapos dalawa yung ilaw niya, pinalitan ko na yung ilaw niyan. Tapos ano pa ba? Ayan, may flooring. Ang ganda yung flooring. Then yung compartment niya ma ano, malaki. So yun, mga nasa previous vlogs natin to. Kaya okay na okay sa akin to, kaya lang kailangan talaga natin bitawan na. Uh, kailangan natin ano, iikot. <laughs> So ayan. Lalo na dito na si Sir. So ayan si Sir Christian. Ayan, aalagaan niya yung ating ano motor. At so siguro kung sakaling ano uh, magsawa siya, kailangan ma-P M niya tayo. <laughs> So ayun lang, salamat. Kukurot tayo. Ay. <laughs> Ayan. Tingin tayo. Ayan, ano ito? Isaw. Ba tayo? Ayos.
Nice.